Tayo supermarket. Diyan tayo po. Taurat. Mamaya, oh my God. Pauwi ko pa lang. Gabi na naman. Ito na akong tindahan. Gala na naman tayo. Kunin ko. Diyan tayo pupunta, oh. Ayan, sa taas. In-order ako dyan. So, puntahan natin. Go in a few minutes. Order ako dyan, broasted. Ayan. Gala-gala. Diba? Ayan. Ganda dito paggabi. Ganda ng location. Ayan. Diba? Ganda gumala, no? Tara, samahan niyo ako. Oh. Mamamasyal. Ang lamig. Ang sarap. Sarap gumala. Oh. Ikot-ikot lang ako. <laughs> Sarado pa yung broasted. Christmas light yung bahay ni, ang ano nila, oh. Alam mo may Christmas light. <laughs> Kuha ko na yung order ko ito. Roasted. So mamaya magmumukbang tayo. Ayan. <laughs> Lamig kasi dito, nakakatamad magluto. So kumuha na lang ako ng roasted. Mga coffee shop dito, oh, ang ganda. Monsualos Coffee Shop. Ayan. Ayan. Pang ginagawa. Lamig. Ayan, grocery. Ah, ganda, oh. Diba? Ganda kung ano, pumasok dyan, oh, sa loob. Coffee shop.